Sa magandang araw. So may re-repair tayo ngayon na amplifier, Concert three oh two. So ano lang yan, three oh two, ayun o, A B three oh two. So ang problema, ito dinala na sa atin to nung mayari, ganito na. Ang problema niya, ayun o, lalag. Yung mga pihitan natanggal at nakakuha na to. Naka natanggal na. Dito makikita ninyo dito sa harap oh. Yan, butas. Tapos naka-atras na yung iba. Tapos ito, wala na, bagsak na. So ano daw to na parang tumaob. Una itong harap. So ayan, nabali yung ano niya, mga pihitan. So babalik natin siya, try natin kasi sabi nung may-ari, dinala niya sa akin to, ala na yung uh, takip. Open na, ganito na lang. So uh, tignan natin kung yun nga lang ang problema niya kung ito, kasi hindi natin pwedeng testingin ng nakakwantong harap niya. Kailangan maibalik natin siya sa dati. So babaklasin ko muna, papalitan natin yung mga nabasag na pihitan. At uh, saka natin testingin kung yun lang nga talaga ang sira. So yun guys, uh, binaklas na natin siya, ganito ang pagkakabaklas niyan. So tinanggal natin dito sa ilalim, yan, sa mga tornilyo niya buo. Itong board kay ano na to, pinaka uh, harap niya. Kasi natanggal yung mga bilog-bilog na to. So ngayon dinikit ko siya gamit ang shoes glue. Yan. O super glue. Ito ang ginamit ko, five oh two band, Evo Band super glue. So yan ang ginamit ko. Parang ano rin siya, shoes glue. Oh, ayan, na patutuyuin na lang natin. Tapos ito, tanggalin ko na lang yung mga, kasi nabali eh. Oh, bali. Oh. Sa volume, nabali. Tatanggalin na natin, tapos papalitan na natin pati ito. Ito, kung sira yan, palitan na natin yan. Tapos testing tayo. Saka yung nga palang ilaw niya. So siguro di na natin kabit yung ilaw. Meron namang ilaw dito sa harap. Oh, maigsi na yung wire. Pupulo-pulopot lang dito yan eh. Ayan o. Yan. So di na natin kakabit. Maigsi na yung paa. Yung wire. Puputol din niya, kakaikot eh. So yan, uh, palitan ko lang muna yung mga tone control niya. Tapos fine, uh, testing tayo. Saka linisin na rin natin. Pero bago natin linisin, paganahin muna natin. So yun guys, ha, ito yung papalit natin na Ah, pinaka-potentiometer niya, yung volume niya, ito. So, ayan. Ito yung volume. B fifty K. Tapos, ganun din sa ano. Ayan, B fifty K. Sa treble bass, saka mid. Tapos yung sa balance niya, kumuha na lang ako dito yung pinagpalitan kanina. Puputulin ko na lang. Buo pa naman itong isang, itong kabyak niya, yung isang paha. Puputulin na lang natin to, yung isa. Lalagyan natin sa balance. So, ikakabit ko lang muna siya. Tapos, ah, tingnan natin, testingin natin kung tutunog ba siya. So, ayan, ah, testing tayo. At meron tayong music. So, ayan, okay na. Ganda, oh. Lakas ng tunog. So, kondisyon na, okay na siya. Magana naman yung mga pitan. Okay. Okay na. Oh, okay na. So, okay na. Bumalik na siya sa dati. At yun lang ang naging problema niya. Ah, mga pihitan. Dito sa harap. Mula sa volume, nag-, nagpalit tayo hanggang dito. So, ayan guys. Ah, hanggang dito na lang yung video natin. At maraming maraming salamat sa panonood.